Ano nga ulit ang sabi mo? Imposibleng maging tunay na lalaki ulit? <laughs> Halika na, may kwento ako sa'yo. Kilala mo ba si Sabel Gonzales, ang dating Super Sireyna Queen? Panoorin mo to.
May mga natuwa at may mga nagulat din ang bumalik sa pagiging lalaki si twenty fourteen Super Sireyna Queen of Flowers, Sabel Gonzales. Nakilala si Sabel bilang Julia Barretto sa kanyang pagsali sa Super Sireyna ng Eat Bulaga.
Nagbalik siya sa pagiging lalaki matapos niyang paniwalaan na nakatagpo na ito ng Diyos.
Sa kanyang Facebook post, sinabi niyang natagpuan niya ngayong twenty eighteen ang tunay na kaligayahan niya sa buhay galing sa Panginoon. Ang Panginoon lang din daw ang makakapagbago kanino man, kaya dapat din daw tanggapin at sundin ang Diyos at humingi ng kapatawaran. Bumalik na rin si Sabel sa paggamit ng tunay niyang pangalang Mark Stephen.
Di ba sinabi mo rin na pinagpala ka ng Diyos? Eh bakit hindi mo pa binabago ang buhay mo at tinatanggap ang pagkalalaking ibinigay niya sa'yo?
Kung sa tingin mo ay wala ng pag-asa para maging tunay na lalaki, siguro ay masyado kang lumayo sa Diyos at ang pagmamataas ay masyado nang bumalot sa puso mo para gawin ang tama.
Magpakalalaki ka, bro. At huwag ipasa ang kahinaan sa susunod na henerasyon ng kalalakihan.
Kung gusto mong magbago at tumatag, hindi pa huli ang lahat. I-follow mo ang page ko, at tuturuan kita kung paano maging tunay na lalaki.
Mga utol kong Sigma, kapit ng tayo. Sigma mindset, sama-sama at panalo. Kayang lampasan kahit anong pagsubok. Magkaibigan at magkakapatid, sigurado ang lakas. Ah.